Po, magandang araw po at kami po ay nag-unboxing nitong galing pa kay Tita Eni. Mayroon pa dito kasing dalawang box. So yung iba kasi pinili namin dahil siguro stock na din. Pwede pa talagang magamit. Tita Eni, yung pong, ay Nanay Eni, yun pong isang box, di ba may mga kortina po dyan. So, mga puti, mga ganito. Saan yung puti? Mga puti, kasi yung pinsan ko, pauwi ng probinsya, i-donate po sa simbahan, no, sa amin. Tapos yung iba po, dinala ko sa school. At kailangan din namin doon. Sinabi ko naman kay Nanay Eni. Tapos yung malaki talaga, yung mga pang-aircon doon sa isang office namin sa SBM. No, ayan, makikita nyo sa vlog ni Tito Herns, no. Tapos yung iba din pants na ganito. Kasi yung mga canteen helper namin, tsaka yung sa maintenance. So, pag ano kasi, nanghihingi sila sa akin ng mga kahit luma talaga. So, binigay ko doon sa kanila. Tuwan-tuwa sila, Nanay Eni, thank you daw po. No? Ito naman, yung iba pang meron pa pala dito na natira. So, pupunta kami doon sa may, dito pa rin sa Laguna, sa Lian. Kasi parang doon sa may, anong pangalan doon? Sa may, basta doon sa may tabing lake, na pupunta kami doon. So, marami kasi tayo doon mga kababayan na talagang walang-wala. Yung pinupuntahan namin minsan ni Tito Herns, yung mga bata doon na pinapakain namin. Pag ganitong hapon, marami doon tao. Kaya doon namin ito dadalhin. Kasi ang karamihan po dito binigay ni Nanay Eni, yung mga pantalon. Isang box po itong pantalon. Ito po, oh. Maayos pa po ito. Maayos pa yan. Ayan po. Ayan, oh. Magaganda pa po, oh. Mga bago. May iba po nakuha din sila ni Nita tsaka si Miley, no? Yung mga shorts na kinuha ni Miley tsaka ni Nita. Tapos pantalon. Ayan, oh. Maayos pa po ito. Kaya dadalhin natin ito doon, Tito Herns. Tapos may mga shoes din na pwede pa. Ayan, oh. Mga luma na lang po, pero magagamit pa rin naman ito, naka-plastic. So, dadalhin natin doon yung mga shoes. Ayan. Ayan, pwede pang magamit yung maayos pa ito. Tapos yung iba naman po, medyo kasi may dumi na. Siguro dahil na-stock. So siguro i-ano na lang natin yung, ayan, ito maayos po ito, dalhin natin dun. Kasi mas, tsaka yung mga natutulog dyan sa kalye, mga walang damit, doon lagi natin dinadala Herns.
Oo, yan na lang. Doon na lang natin ipamahagi yan para at least yung iba naman,
Dalhin natin kasi, oo. Uy, salamat Nanay Eni ha.
pag dinala na. Ayan, maraming maraming salamat po, Nanay Amy.
Marami pong nakinabang. Yung mga taga-canteen helper po namin. So, maayos pa naman po. Nagdala din ako doon nung Friday, Tito Herns. Tuwang-tuwa nga sila eh. Halos isang box din yung dala ko doon. May kortina, tsaka ito. Pinaghati-hati kasi hindi din ko agad mai-dispose kasi nga may pasok. Pero ito, mga Pantalon, ang dami nito po. Isang box po itong puro pantalon. Maayos pa po to. Yan, yung iba naman po, yan, may damit din dito. Oo, dadalhin natin doon. Kasi para <laughs> wala na rin ako dito ng ano. Lampa kasi nga, hindi ko mabitbit ng lahat dahil ayan, kasama ko po si Tito Herns. Salamat Nanay Amy, tsaka kay Ma'am Carmen. Ayan po. Meron pa po kami dito natira. Higit na isang box pa ito. Kasi yung isang box na dinala ko sa school. Yung mga kortina, i-donate namin yung doon sa simbahan, tsaka sa school, yung aming maintenance doon. Tuwan-tuwa siya kasi kortina. Yan. Tsaka yung ilang kasamahan natin. Gusto nila yung mga pants na magagamit. Kasi maayos pa naman po talaga. No, stock lang yan, labhan lang. Kasi pwede pa. No, ayan. Donate po yan ni Nanay Eni po, no, sa Las Piñas. Nanay Eni, maraming salamat. At magkikita po ulit kami ni Nanay Eni, mamamasyal pa kami bago siya umuwi ng Maryland. Ipapasyal namin siya. <laughs> Nanay Eni. Ayan. Friend siya ni Ma'am Custodio. Ayan, dalhin na natin at bukas may pasok na naman ako. Hindi ko na naman ito maasikaso.
Hindi po naman ako pwedeng ako lang po yung mag ano niyan. Dapat may kasama talaga ako.
Oo, dapat dalawa kami ni Tito Herns. O, ayan, tara na. At sakto pa ganitong hapon, maraming tao.
Tara na. Alis po kami at ayun po si Mylene, ayun.
Namamalengke daw siya. Ang bumili.
Mamalengke pa.
<laughs> Buto-buto na.
Ang buto-buto.
<laughs> Yung legs ko.
Ayan. O, iwanan muna natin.
Oh, hala. Oh, saglit lang kami. Doon lang kami sa may tabing lake doon, sa may kabila. Diyan, sa may lake na yan. Malapit lang naman yan. Oh, iwanan ko muna kayo dito, ha? Para maipamigay ko na ito. Hindi ko <laughs> ito basta-basta na.
Para may pamigay kasi may pasok na naman. Abutin na naman ng linggo ito.
Oo. Kasi nakaisang linggo na ito.
Kasi para mawala na din dito.
Pero yung iba na-dispose na ko na.
Kaya nga, ito pa may natitira pa kasi gusto ko mawala na yun dyan.
Na-dispose ko na yan kasi naipamigay ko na yung mga pantalon. At least nagamit. Meron pa din doong iba ay nasa landayan.
Kaya nga, pag na ipamahagi na.
Eh, sa susunod na linggo naman, yung may nagbigay din kay Paul, no? Mayroon dong mga kaiba naman. Hindi ko rin agad maipamigay kasi nga busy, busy pa ako. Hindi naman pwedeng si Tito Herns lang, no? Para yan. Salamat po doon sa mga kababayan natin na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala po, no? Marami po talagang natutulungan, no? Kahit man po yan ay use na, at magagamit naman po ng ating mga kababayan. At saka, yung bukal po ba sa puso, yung pagbibigay natin. At marami din syempre natutuwa, no? Salamat din po doon sa mga nag-a-appreciate sa mga binibigay po ng ating mga kababayan, lalo yung mga OFW, pinaghihirapan po nila yan. Kaya, tsaka talagang, yung nangangailangan talaga yung binibigyan natin.
Napakarami dyan.
Siyempre, oo.
Kahit yung sa kalsada lang, yung sa mga, ang tawag niya, sa bangketa.
Kasi napakasarap ng pakiramdam na may napasaya tayo.
Mas gusto kong natutulungan yung mga taong ganun eh.
Oo naman.
Kasi yung iba na nandun na sa nakasafe na sila safe na sila sa isang bahay, sa bahay nila.
Siyempre, oo.
Yun, samantala yung nandun lang sa ano, wala talaga silang matulugan.
Oo, yung mga totoo, wala naman silang damit.
Yung iba walang mga damit.
Yung iba, doon talaga natin yan dadalhin, no?
Oo.
Lalo ngayon pag malamig, wala silang damit, no?
Para at least
Kasi tayo naman, no, masaya tayo na nabigyan natin sila ng ganyan dahil tayo naman kahit papaano, oh, di ba? Yung maranasan din naman nila yung makapagsuot ng maayos na damit kasi nga wala silang pambili, syempre. Hindi naman sila tutulog sa kalsada, no, ano.
O tara, ate, dali na natin to.
So, masarap sa pakiramdam yung nakatulong tayo.
Ha?
Ayan, may napasaya tayo na namang mga kababayan. Ayan. Salamat din dun sa mga kasamahan ko na syempre, hindi naman po sila ano, yung kumbaga medyo hirap din sa buhay at kailangan din nila. Tuwan-tuwa. Salamat sa inyo dyan, sa aking mga kasamahan dyan sa school, sa aming mga maintenance at canteen helper. So, hayaan nyo pag mayroon ulit at mabibigyan ko din. Kasi sabi naman ni Nanay Annie, kahit bahala na daw kung kanino ko yan ipamigay. No, ayan. Kaya, yun, Nanay Annie, thank you so much. Sabi ko naman sa iyo, marami pong matutuwa. No, nung sa Friday na namigay ako, tuwan-tuwa sila talaga. Sabi nga nila, baka mayroon pa daw eh. <laughs> Hayaan niyo pag mayroon ulit.
Ayan, maraming maraming salamat po na Annie.
Ayan. Okay, Nanay Annie ha, thank you. At i-ano na naman namin to.
Ate, pamamahagi na po namin ito ulit. Ayan.
Ipatiliklop ko na yung box.
Hapon na ho, at alam ko po marami po tayong makikita dito. Kahit kung ano, dito na lang natin ipamigay.
Oo, doon na.
Yan na lang sa mga gilid ng bangketa kasi marami natutulog dyan. Pagka ganitong hapon.
Yun na lang. Doon na lang natin pamigay.
Oo, at least
Kasi nga sila yung ano
sila yung higit na nangangailangan yan.
bigyan.
Mga ganyan. Oo. Kaya dahil matraffic.
Madilim-dilim na. Marami tayo dito nakikita eh, mga nasa ano, bangketa.
May dala ako isang tumpok doon sa mga ito.
Eh, try mo dito. Ano, papasok tayo dyan?
Oo, may mga dala dyan mga
Oh, dyan kasi maraming mga tao talaga.
maaga pa kasi kaya wala pa yun.
Kasi pag mainit, hindi naman nalabas. <clears throat> Ayan, kumaliwa ka dyan. Diyan lang tayo yung mga bata dyan. Ayan, ito po yung lugar na ano talaga. Parang nasa tabi sila ng creek nakatira na. Yung mga nasa tabi po ng creek na may nakatira dito. Ayan. Ayan, ito dito, dito. Ayan. Ayan, may mga nakikita kami dito. Mga, ayan oh. Parang may nakikita na ako naglilipon-lipon po. <laughs> Ayan eh. Kaso mga bata pala to. Pwede na sa mga nanay nila. At pala may dala tayong
Na ano yun, may mga Magulang na yun dyan eh.
Ayan, dito na lang tayo.
Ha?
Ayan po, ito po yung sinasabi naming area na ano po, na, ayan, yan, yan.
Ayan oh.
O, dito na lang.
Pwede na natin. Teka, babalik ako.
Oo, dito. Hindi, ayan pa rin eh, oh.
Aba.
Ayan. Diyan po, oh.
Doon na lang.
Nasa mga ilalim lang sila.
Sa isang ano na yun, isang kumpol na yan.
Yan, sagingan na yan.
Doon na lang.
Diyan sila po nakatira.
Oo, dito na natin eh, ano, bumahagi.
Ayan. Ay, umano ka na lang, umikot ka na.
Balik ako.
Kasi doon maraming bata, may mga shoes na pwedeng magamit. Tapos yung mga nanay, ayan po, oh.
Kinabangan nila.
Yan, yan, oh, yung area na yan. Para pong ano kasi sila dito, yung may mga junk shop. Ano ba yan?
Ito na lang.
Parang bukid, oo, bukid ito eh. Ayan, dito po namin napamimigay sa may mga bukid. Ayun po, kung nakikita niyo po yung mga bahay nila na parang barong-barong. Oh, may mga bahay pala dyan, barong-barong. Ah, ayan, yan, oh. So, gabi na din, ano. Ayan, oh. Ah, dito po kami yung dati din namimigay ng ano ni PB, ni Pugong Byahero. Ayan, dito po kami dati namimigay ng mga relief din. Ayan po. Ayan, mga nasa, ang bahay po nila na sa ilalim ng puno. Ayun, at silbi nila kasi itong ano, tambayan kasi maliwanag dito, tas mahangin.
Ah, wala. Madalang sakyan dito eh.
Oo, mahangin kasi dito. Ayan, yung po yung bahay po nila na nga sa ilalim lang ng sagingan. Ayan po, ayan, dito tayo mamimigay.
Ayan.
Ayan.
Ah.
Ah, parang nga sa ano po sila yan. Tingnan ninyo po yan.
Ayan oh. Ayan.
Ayan, dyan, parang ano po sila ng, ito po yung mga nangangalakal.
Ano, ikaw na lang. Eh, ano ba? Doon ako. Saan natin ibabanda?
Ah, ayan oh. Ayan, nagpuntahan sila.
Ha?
Oh, ayan oh.
Ano? Ikaw na lang mag-ano doon. Ako magbibideo.
Oo.
Lalabas ako. Ayan, videohan mo sila.
Ay, kaso may ano, ayan po, oh. Ay, may mga bata. <laughs> May, baka ano, teka, teka.
Ano,
Oh.
Amerikano.
Ay, hindi, doon mo, doon, oh, may Amerikano. Hi! <laughs> May Amerikano pa po doon. Ano ba yung ba't siya nandoon? <laughs> May foreigner. Oh, ayan. Tita Ernie, dito ko dinala yung, ano, yung box. Pero, <laughs> sa susunod, yung, ito, isang box lang kasi nadala ko, ha?
Kaway, kaway, kaway kayo dyan.
Oo, pero mayroon pa po doon.
Pero huwag kayo magagawan.
Ay, hindi, hindi.
Mga ano lang po naman ito.
Sa ibang araw, baka next week, babalik ulit ako.
Use clothes na po ito.
Yun po, okay lang po ba?
Bali, pwede pong pakinabangan pa po rin ninyo.
Okay lang yan, okay lang yan.
O kung sino lang magkasya, kaya
Dito na lang ibaba po.
Napabidyo nga parang.
may mga shoes,
Yan, oh. Dito, dito po,
Kaso
kung kanino
dito.
mga ano na po siya.
po mag... O, ayan, mga use na rin, pero maayos po ito.
Ayan, dito na po lang natin ipamimigay. Oh.
Oh, dito na lang ibaba, dito.
Halika anak, patulong, pagbaba.
Ito, pakibaba na lang.
Iyan ate, oh.
Baba, dito sa riprap, sa riprap.
Ando dyan sa riprap ka.
Yan, yan, yan.
Oh.
Huwag kang maingay dyan ha. Putang yung sinusunod.
Kasya, baka po Ate!
<laughs>
Ate! Nay!
Ayan.
Ate!
Ah.
Ayan, na pinag-ano na po dito ng ano.
Si tatay binata. Ayan na.
Oo.
Wall! Oh, ayan. Labahan
Papakinabangan pa po ninyo yan.
niyo. Ay, kaso may ano. Sa denim pa. Yung pwede po.
Okay na, okay, okay.
Ah, okay. Wow!
Oh, ayan.
Ayos pa yan. Pagka nalaban ho yan, kasi po galing pa ng US yan.
Hindi kasi pinamigay lang. Ay, oo, ha? Kung kasya pa. Yung pwede, ay ano nyo. Pero kung hindi na, ha? Oo, yung kasya lang.
Ayan.
Oh, ayan na.
Ayan.
Alaan nyo sa susunod. Pwede naman yan pag nalaban yung iba.
Oo, nabigay oh, nabigay oh, nabigay oh. Wow! Di ba?
Ayun, oh, Dal. Ito may dal.
Di ba?
Ito, ate, ano na kasi?
Huwag ka nang maingay. Don't worry. Ginay, gagara na guna ko ba?
Pag nalabhan naman yan, ano na, kasi na ano lang ibabad mo lang sa sabon. Oh, ayan.
Yan. Sabi mo, salita ka.
Oh, ayan po, Ate Taeni. <laughs> Ayan po. Oh. Kasi sa'yo, kuya. Labahan mo na, kuya. Oh, kasya sa kanya yung shoes. Kasya sa kanya yung shoes.
Oo, ayan. Kasya nga, isakto nga eh.
Yes ko nga tayo. Kukunin mo.
Tsinelas eh.
Ayan.
Oh, sige, kung ano naman.
Sunod po, pag ano, balik po ulit kami dito.
Oo, hindi ko kasi alam yan kung ano pa yung ibang ano.
Marami. Hindi ko kasi alam yung mga ano niyan, basta...
Tsinelas sa ate? Ay, wala eh.
Ah, chinilas? Ay, bibili ko na lang po kayo ng chinilas sunod. Pagbalik namin, ha? Sige.
Sige ate, tsinelas kailangan nyo.
Chinilas pa lang kailangan ni na ate.
Susunod, mamimigay kami ng tsinelas.
Sige po.
Gusto niyo ba tsinelas? Wala po.
Ayan.
Magtapat yung iba. Ha? Ay, yung mga bata. Ayan o. Yan, dal na yan. Bago yan. May tatak pa nga.
Wow!
Na-stock daw po kasi yan. Sa ano, kaya.
Oh, pero pag nalaban po yan, maayos pa po yan. Yan po, at least po, natulong natin dito sa ating mga kababayan din dito. Dito po mismo sila nakatira sa may sagingan. Diyan po sa ilalim niya, sagingan, diyan po sila nakatira. Yan, dito rin po ito lang sa may San Pedro rin lang po. Ayan. Ayan po, at least po, pasaya natin yung ating mga kababayan. Paano. Oh, ayan.
Ayan si ate, kailangan daw. Pagbalik namin, bibigyan. Ah, nanay, pakita mo ang tsinelas mo.
Wow! Ay!
Oh, ayan daw. Oh, ayan, oh.
Ibang klase, hindi magkatilad yung chinilas niya.
Ay, para.
Marami pa doon.
Opo, sige po.
Chinilas.
Oh, ito tsinelas. Ano ba mga?
Wala na, ito lang kukunin ko.
Ah, sige po, salamat po.
Short yan. Mainit kasi pag ano eh.
Ah, sige po.
Oh, kasi po yung nagtatrabaho.
Trabaho ko, construction na ano po eh.
Sayang kasi kayo sa itatapay.
Oo.
Mayroon pa naman doon eh.
Baka po may ano, pantrabaho.
Oh, mayroon pa naman doon.
Mayroon pa din doon, hindi lang namin nadala.
Pati yung mga jacket, kaso magtatag-init na eh.
Ah, ayoko ng jacket.
Tatag-init na kasi.
Short yan, mga short.
Oo.
Ay, malaki. Putang na.
Pag may mga short, may mga t-shirt. Baho. Oo, ha, sige.
Mama.
O, yan.
Pagbalik,
Thank you.
Sige po, salamat po.
pagbalik namin.
Sige po.
Pinabigay lang po dun yan.
Ah.
Pwede yan, sir. Kay Elian.
Uwi na kami, gabi na. At marami na naman tayo napasayang mga kabayan. Yun oh, kinuha naman nila. So yung iba mga lalaki pantrabaho daw nila. May kumuha ng shoes, no? May mga bata. Marami pala doon walang tsinelas ito. So pagbalik namin, may dadaling pa namin ng tsinelas.
Dala tayo ng tsinelas.
Marami pa din doon talagang ipamimigay. Yung nga lang po talaga yung time ko din. No? Kasi ganito lang pag walang pasok.
Mahirap kasi na ano, pag kailangan, pag walang pasok ka lang eh.
Opo, ayan. Tsaka iniwan lang namin yung tatlo doon saglit. <laughs>
Hindi naman namin pwede pong iwanan ng matagal yung Tres Marias doon dahil
Oo, matagal. Hindi rin namin sila bastang isama sa ganitong lugar, no? Nakakaano din ba? Minsan kasi hindi natin masabi yung lugar, yung sa safe po ba?
kaya iniiwas po rin natin sila.
Ayan. O, sige po. At thank you po ulit.
Ayan, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta at sana wag po kayong magsawa sa amin pa na para may magpatuloy pa namin yung
Ayan. Nanay Eni, salamat. O, yun. Yung pong box niyo na ipamigay na namin. Maraming, yung mga tao po doon nakatira lang sila sa ilalim ng saging. Sa ilalim ng puno ng saging. Ayan. So, parang hindi naman sila doon permanent. Kumbaga, nakitirik lang sila ng mga may barong-barong. Ay, parang katulad din sa Davao. <laughs> Yung mga ganun.
ayan, at least mapabigay na po natin.
Siguro sa susunod nating pagpunta ulit dito, Herns, no? Yung marami kasi doon bata, magdadala tayo ng kahit mga snacks, pagkain.
Tsaka pagkain. Kain mo.
Maraming maraming salamat po muli, ano, sa walang sawa niyong pagsuporta po sa buong PB team. At ganun din po sa Tres Marias. Kami rin po, sabot ng makakaya ng aking tatlong Marias.
Ayan, maraming maraming salamat po.
<laughs> Ayan, kung ano po man maitulong namin. Ayan, talagang minumulat din namin, lalo si Maylin at si Ninita, minumulat namin sila kung papaano po yung magbigay din, no? Magbahagi ng natatanggap na blessing, magbahagi ng kaunting kakayanan na pwede nating maitulong. Ha?
Ayan, maraming maraming salamat po muli at ingat po lagi tayo. Have a nice day po sa lahat. Bye-bye!
Bye-bye po.
Ay, ito pa yung mga ano, pinlastic ko na lang po yung mga <laughs> dinala ko dito sa school. Pamimigay po natin ito. Doon po sa mga maintenance natin, tsaka po yung mga school ano natin, sa canteen helper po natin, may magkakasya po. Ito po yung kortina. Tika, lalagay natin. Dadalhin po namin to doon sa isang office namin. Kasi kailangan po namin ito dito.
Thank you po, Ma'am Emmy.
Ayan po. Ito ma'am, dito ko po dinala sa amin sa school canteen namin. Ayan. Kasi ma'am, gusto <laughs> sana nagustuhan nyo. Thank you, Ma'am Emmy. Ayan. Ayan po. <laughs> Ito dinala sa yung mga school staff po namin sa canteen. Ayan. Thank you daw po. Ayan. Ayan. O, ayan po yung ating pinagbigyan pa ng ating ibang mga <laughs> Ayan.